Ayan, hello mga kasari, madilim. <laughs> Madilim sa ating lugar. Ayan, kamusta kayo ngayon? Ay May 22 na. Ayan, May 22 na mga kasari. Ayan, kamusta kayo? Ayan. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Mabili ba sa inyong <laughs> lugar? Ayan, depende kasi yan sa lugar, di ba? Kung mataong lugar ka o hindi. Dito sa akin, wala eh. Nasanay na lang talaga ako. Nasanay na lang talaga ako ng ganun. Basta, ang importante sa akin is may benta ako sa araw-araw. Ayan. Ayan, kahit hindi man umaabot sa, kahit yung target kong quota ay sana is, yung quota ko is maliit lang, hindi pa rin siya <laughs> umaabot. Kaya nga 'di ba dapat ano eh, porsigido tayo na maabot yung quota. Magbukas tayo ng maaga, gano'n. Pero ako, gano'n. Tapos ano, magsasarado tayo ng 10 PM nagsasarado na ako eh. Ayan. Tapos hindi ka pa rin nakakakota kasi ano kasi, depende sa lugar niyan tsaka ano, hindi kasi matao, ayan, hindi matao yung lugar ko. Kaya ayan.
Pabili nga po, te.
Ano?
Marlboro Red.
Ilan?
Isa lang.
Ayan, kaya <clears throat> dito sa ano, sa lugar ko <laughs> is pasalamat lang talaga ako yan pagka may papasok diyan sa gate na yan. Ayan, pag may bibili dito, ayan. Yung iba kasi, alam talaga nila, yung iba naman, wala, pagka ano, naliligaw, pag wala na sila mabilhan diyan sa labas, dito sila pupunta. Kaya nga dapat meron akong mga item na ano, na maibigay. Kaya hindi talaga ako nagpapakawala ng mga paninda na hangga't maaari, kahit pa isa-isa. Kaya lang paano naman ngayon, out of stock yung gin, tapos yung mga ketchup na maliit. Pero hindi pa ako nakakapunta ulit. Kahapon hindi ako namalengke eh. Ayun. Kasi kahit papaano, meron akong dalawang gin. Bumibili ako ng dalawang gin, isang ano yung 4 by 4, ayan. Bumibili ako ng ganun. Kasi meron dumadayo sa akin na hindi ko alam kung taga saan sila dito bumibili sa akin ng gin. Kaya ano talaga no mga kasari, maswerte talaga yung ano, yung nasa bungad, nasa daanan talaga. Tsaka ang dami na namin talaga nagtitinda dito.
Ayan, pero lumalaban pa rin ako. Ang ano lang sa akin, nakasanayan ko na ng gano'n. Ang importante, may bumibili ng frozen namin. Ayan, ang mabili ngayon, yelo, gano'n. Tapos, may mabili man dito sa ano ko, okay lang, gano'n, parang okay lang, ganyan. Pero kasi, alam niyo, wala naman kasi akong magagawa kasi nandito ako sa looban, wala akong magagawa. Kaya tanggap ko na yan, okay lang sa akin. Nakasanayan ko na sa ilang taon. Ilang taon na gano'n. Ayan, ang importante, meron tayong benta. Ayan, nakakapamili tayo. Hala. Humangin, biglang humangin. Ayan, ayan, kakandahulog yung mga mangga. Ayan, meron tayong benta, ganyan. Yung talagang ano sa araw-araw. Ayan, tapos minsan, pagka meron kang bibilhin, paluwal, yung nagpapaluwal ka ng kasi wala kang ipapamili kasi nasa stock. Kasi yung mga ibang item naman dyan, mga tulog, di ba? Mga tulog. Minsan naabutan na lang ng expired, di ba? Lugi ka na. Pagka ganun, lugi na tayo. Abutan na ng expired. Lagi ako nag-check ng ano, ng expiration. Kasi dito sa akin is hindi yung masasabing ano yan, kasi syempre yung iba nga tulog, ang ibang item tulog. At saka iilan lang yung mga tumerko. Ayan, kaya lagi ako nag-check ng ano, ng expiration. Tulad nito, buti na lang ito nag-iisa. Expired na to, may bumili ito kahapon. Maliit lang hinahanap niya. Nakasabit na to doon eh. Kaya bago ko binigay sa kanya, ibibigay sa kanya, ano, chinek ko muna, ayan, expired na siya. Nag-iisa. Nag-iisa na lang siya. Ayan, kaya maganda kung hanggat maaari is kung ako yung tao dito talaga sa tindahan kasi ganun talagang ginagawa ko. Dapat ako talaga yung laging nandito. Kasi yung anak ko, bigay, bigay, bigay lang naman sila ng bigay. Pero bihira lang sila. Ako talaga dito. Tingnan nyo nga, yung masama yung pakiramdam ko, parang ano, ayun, nakiusap lang ako na mag-open talaga yung kapatid ko. Ayan. Ayan. Kaya pagka nanggo-grocery ako, ano, maano talaga ako sa mga expiration kasi nga, ang tawag dito, baka abutan sa akin ng expired. Kaya dahan-dahan ako sa pagkuha ng mga ano, mga item. Ayan. Kaya itong mga soft drinks ko, bilang na bilang lang talaga. Pero plano ko talaga, ang plano ko is pagka yung sa Coke na nagde-deliver sa akin is pagka pumunta sila dito, ano, lagi ko silang kukuhanan ng ano, ng product. Tulad yan, wala na akong mga naka-stock sa isang case na lang. Naka-stock ko doon na may Coke pa doon. Isang case. Naubos yung ano, pati yung mga maliliit kasi, umorder ako sa kanila. Ayan, kaya ang dami kong mga stock ngayon ng mga soft drinks. Ang mga soft drinks ngayon is hindi talaga nai-stock talaga ng matagal. Kaya nga lang kasi, ang wala talaga ako ngayon is yung ano, Mountain Dew na maliit. Wala. Out of stock doon sa kinukuhanan ko. Yun yung tinext niya sa akin kahapon na wala. Tsaka yung mga Coke product, wala sila. Ayan, buti na lang direct ako doon sa nagde-deliver. Kaya meron ako. Ayan. Ayan ang mga kasari talagang ang ano ko talaga, ang share ko talaga sa inyo, yung maganda talaga yung parang minsan parang okay lang mapagod ka, 'di ba? Mapagod ka, parang pagod na pagod ka na kapag parito, may bibili, maya-maya may bibili. Ngayon, parang mapapagod ka sa kauupo, ganyan, kasi wala namang bumibili, 'di ba? Puro tayo pahinga, puro pahinga. Ayan, nag-ano ako, yung asukal, titimbangin ko. China-charge ko pa yung timbangan kasi nga lowbat. Ayan. O, 'di ba mga kasari? Parang gusto ko yung gano'n. Sana magkaroon tayo ng totoong ano, sari-sari store talaga na hindi tulad dito kasi bahay ano lang 'to. Oo, bahay lang kasi 'to, ginawa ko lang talaga 'tong ano, ginawa ko lang na tindahan. Ayan. Mabait lang ang may-ari nito kasi pinayagan ako magtinda, ayan. Nasabi ko na rin sa mga ibang vlog ko 'yan, pinayagan ako ng may-ari na magtinda dito. Pero siyempre, meron tayong lisensya, hindi pwedeng walang lisensya dito sa Marikina. Mahigpit ang Marikina, hindi pwedeng walang lisensya. Kaya yung lisensya namin is nasa 10K. Kulang-kulang 10K, parang 9 plus yata yun. Ayan, meron tayong lisensya. Ayan o, parang nakakaano talaga, nakakaano yung minsan yung mga ibang kasari ko na pinapanood ko sila, masyado silang busy, ganyan, masyadong madaming bumibili. Parang sa wow, napapawaw ako, wow, ang dami nang bumibili sa kanila. Siyempre, tabing kalsada, tapos open na open, ganyan. Open na open yung store nila, kaya ano, talagang madaming bumibili. O, ngayon nga, wala na nga akong tumor ng mga bata dito eh. Wala na akong mga maganda sana may mga, yung mga batang pabalik-balik, mga bumibili ng mga gamis. Kaya ngayon, konti na lang yung gamis ko. Ayan, wala. Kung dati na ba nasasabi kong meron akong ano, meron akong 5 tumer. <laughs> Siguro ngayon 7 tumer, meron akong 7 tumer, ayan. Kasi nadagdagan yung meron diyan na ano.
Ayan. Pero makikita mo, ganyan, meron naman tayong mga paninda, ganyan. Kaya lang, iwas, ano lang tayo talaga yung ma-expirean tayo kasi sayang. Wala tayong magagawa. Kaya nga ako, sa mga nakaraang panahon na palaging mayroong expired tayo, natuto na ako. Kaya pagka kumukuha ko, tulad ng chichirya, bagay mga chichirya matagal pa yun. Ngayon, mga October na yan eh. November na nga yung iba eh. November na yung mga ibang chichirya. Depende sa chichirya, matagal ang expiration niya. Kaya, pero ang kinukuha ko pa rin is, ano, apat lang, ganyan. Hindi ako kumukuha ng marami. Ayan mga kasari, dahil sa, 'di ba nabanggit ko nakaraan na meron kaming natatanggap na mga promo, dahil sa mga noodles, ayan, kasi sa frozen namin araw-araw yung asawa ko pagka araw-araw may uwi siyang apat, ganyan, 8, 6, ganyan. Depende, hindi ko alam kung sa isang kilo o per kilo, hindi ko ano kung ilang noodles ang meron. Pero sa grocery, alam nyo, yung Skyflakes na ano, Skyflakes na yung sampuan, meron siyang free na beef noodles ngayon. Tapos pag may mga kanton nga, bibili ka, merong ano, noodles. Kasi kaya siguro ginagawa nilang ganon kasi nga ano, tumal ang ano ngayon ng mga noodles kasi nga sobrang init, di ba? Kahapon nga eh, may bumili sa akin ng noodles. Akala ko, Lucky Me noodles nang bibili niya, yung pala, Homey. Pero meron akong Homey. Homey ang binili niya. O, di ba hindi mo naman masabi yung ano, siyempre kung ano yung gusto ng tumal, hindi mo naman pwedeng alokin na, eh, ayan lang naman, nakalagay na nga dyan, oh, makikita naman nila kung magkano. 11 pesos yung Homey ko, ito is 10 piso, dati ito 11 pesos. Ayan mga kasari, <clears throat> madami akong noodles, madami kaming mga noodles ngayon na yung galing sa promo. Ayan, kaya ngayon ang gagawin ko is, ano, buy 2 take 1 ko, i-buy 2 take 1 ko siya. Ang expiration nito is September. Ayan, i-buy 2 take 1 ko. Para hindi abutan ng ano, kasi ano na ngayon eh, May 22 na ngayon. Ito September ang expired. Siyempre, hindi naman talaga kabilihan na ano. Ayan. Kaya ganun ang gagawin ko ito. Ayan mga kasari, ito yung mga noodles. Ayan, meron pa tayo oh. Ayan oh. Meron pa tayo dito. Ayan. Ang expired nito is September. Ayan, September 28. Siyempre, hindi natin hayaan na 28 ba to o 28 na ma-expired. Kaya gawa natin ng paraan hanggat maaga. Ito, September 17, yung chicken. Ayan, malinaw. Ayan. Ayun pa beef. Ito, October na ito. October. Ayan, October na ito. October 17. Ayan, October 17 yan. Kaya hiniwalay ko to. Hindi pa na, akala ko yan. Akala ko yan. Ayan, October. Ito, October 28. Ay. October 25. Ayan. Akala ko talaga yan is tapos na yung September. Kaya lang, madami pang dumadating na September. Ayan, kaya, yan lang yung mga September yung nilagay ko to eh. September ito dito eh. Akala ko yan lang eh. Kaya lang yung mga dumadating is September. Hindi pa natapos. Hindi pa naubos is dispatch yung mga September. Kaya ito mga September ito lahat. Ayun lang yung October. Ayan. Ayan mga kasari, gawa natin ng paraan para maibenta.